Nagsisimula ang kwento sa pamamagitan ng pagpapakita ng solemna at sagradong libingan ng mga maharlikang espada. Kasama ang isang nag-iisang sundalo na nagngangalang Moyong na nakatayong bantay. Ang libingang ito ay kinaroroonan ng mga sandata ng mga namatay na mandirigma, isang patunay ng kagitingan at sakripisyo ng mga taong nakipaglaban ng buong tapang. Sa gitna ng tahimik na mga alingawngaw, natagpuan ni Moyong ang kanyang sarili na iginuhit sa isang tadhanaan. Sa banal na lugar na ito nakilala niya si Yen, ang anak ng hari. Mula sa murang edad, si Moyong ay pinalaki at sinanay ng hari bilang isang mandirigma, na naging katulad niya sa kapatid ni Yan. Habang nagpapatuloy ang digmaan, ang hari, na nasugatan sa labanan, ay nakahiga sa isang kritikal na estado, isang palaso ang tumusok sa kanyang dibdib. Ipinatawag ng hari si Moyong at ipinagkatiwala sa kanya ang pamumuno, na kinikilala sa kanya ang mga katangian ng isang tunay na pinuno. Gayunpaman, ang desisyong ito ay nag-alab ng paninibugho sa loob ni Sam Edi, ang pamangkin ng hari, at ng kanyang mga tagasunod. Itinuring nilang hindi karapat-dapat si Moyong sa ganoong responsibilidad kahit na ang buhay ng hari ay nakabitin sa balanse. Sa gitna ng paghahanda, ang naghihingalong hari ay bumulong ng isang mahalagang mensahe kay Moyong. Mag-ingat sa kaaway na nakakubli sa loob ng tabing ng pagkakaibigan, dahil sila ang pinakamalaking banta. Sila ang hindi kilalang puwersa na maaaring tumalikod sa ating kaharian. Nang umalis ang hukbo para sa labanan, si Yen, na puno ng pag-aalala, ay dumating sa tabi ng kanyang ama. Sa kanyang mahinang estado, nagbigay siya ng isang maanghang na mensahe sa kanyang anak na babae, isang pagsusumamo para sa isang hinaharap na malaya mula sa mga pinsala ng digmaan. Sa malalim na pagmamahal, ipinamana ng hari ang kanyang kaharian at ang maalamat na lunok na espada kay Moyong, na kinikilala siya bilang ang may kakayahang pangalagaan ang pamana. Sa sobrang kalungkutan, hindi inalagaan ni Yen ang trono kundi ang kapakanan lamang ng kanyang ama. Lingid sa kaalaman ng lahat, si Sam Edi, na natupok ng inggit, ay nakapasok sa kampo ng hari. Hinarap niya ang hari, kinwestiyon ang pagpili na ipagkaloob ang kapangyarihan kay Moyong, isang ulila ng kaduda-dud ang kapanganakan. Bilang tugon, inihayag ng hari ang kanyang hindi natitinag na pananampalataya sa kakayahan ni Moyong na gumawa ng mga matuwid na desisyon. Hindi tulad ng power-hungry na si Sam Edi. Nagalit sa mga salita ng hari, gumawa si Sam Edi ng isang hindi maisip na gawa, nakitil ang buhay ng kanyang sariling tiyuhin. Si Yen, na dumating na may hawak na gamot, ay sinalubong ng isang eksena ng hindi maisip na kakilakilabot. Ang kanyang ama ay nakahigang walang buhay sa kanyang mga mata. Nawasak ang mundo sa paligid niya habang nilalamon ng lungkot at gulat ang kanyang paglumipas ang ilang araw, at ang kaharian ng Yan, na nagdadalamhati sa pagkawala ng kanilang minamahal na hari, ay napilitang umatras mula sa digmaan. Sa pamamagitan ng mataimtim na seremonya ng libing na isinagawa, si Uncle Teng, ang pinagkakatiwalaang tagapayo at kanang kamay ng hari, ay humakbang pasulong, dala ang bigat ng huling tipan ng hari.
Ipinatawag niya ang lahat ng mga kawal sa engrandeng bulwagan, ipinahayag niya na ang mantel ng pamumuno ay ipagkakaloob kay Muyong, ang anak na ampon ng hari. Gayunpaman, ang proklamasyong ito ay nahaharap sa pagsalungat mula kay Sam Edi at sa kanyang mga tagasunod, na itinuring na hindi karapat-dapat si Muyong na kunin ang titulo ng hari para sa kaharian ng Yan. Si Yen, na hinimok ng taos-pusong paniniwala, ay tumayo sa tabi ng kanyang kapatid, buong pusong sumusuporta sa kanyang pag-akyat sa trono. Ngunit habang napagmamasdan ni Muyong ang kawalang kasiyahan ng mga sundalo, nadama niyang napilitan siyang baguhin ang takbo ng mga pangyayari. Sa kanyang kababang loob, hindi niya matanggap ang isang papel na pinaniniwalaan niyang hindi siya nakikita ng iba. Si Yen, na puno ng kabaitan at pag-unawa, ay hindi maaaring tanggihan ang kagustuhan ng kanyang adoptive brother, at hindi rin niya hinangad ang mga pasanin ng pamumuno para sa kanyang sarili. Determinado, ipinahayag niya na sinumang sundalo na maglakas loob na sumalungat sa paghirang kay Muyong ay mahaharap sa matinding kahihinatnan, maging ang pagpugot ng ulo. Ulin bilang isang tagapag-alaga at isang sundalo sa tabi ng kanyang ampon na kapatid na babae, si Sam Edi, na natupok ng pagmamalupit, ay nagbalak na patalsikin si Yen mula sa kanyang trono. Siya at ang kanyang mga tagasunod ay nagsimulang maghasik ng mga binhi ng hindi pagkakaunawaan, nagpakalat ng mga alingawngaw sa mga tao, na iginiit na ang isang hari ay dapat na isang lalaki, hindi isang babae. Sa pagsisikap na protektahan si Yen mula sa mga nakakapinsalang bulong na ito, pinayuhan siya ni Muyong na magsanay sa tabi niya, na ihanda ang sarili sa araw na opisyal na niyang gagampanan ang tungkulin ng pinuno. Ang pagsasanay na ito ay mahirap at hinihingi, kahit na para sa pinakamahirap na lalaki. Sa ganitong tanawan ng mga hamon at pagdududa, tinanggap ni Muyong ang kanyang kapalaran bilang isang matatag na tagapagtanggol at isang tapat na kapatid kay Yen. Samantala, ang tiwaling puso ni Sam Edi ay patuloy na naghahanap ng mga paraan upang pahinain ang paghahari ni Yen. Napaharap si Yen sa hindi mabilang na mga hadlang sa daan, ngunit bilang kalaban para sa pamumuno, tumanggi siyang sumuko. Gayunpaman, sa katahimikan ng isang gabi, napunta sa isip ni Muyong ang batang Yen ng mga nakaraang taon. Naisip niya na ang layunin niya ngayon ay protektahan siya sa panahon ng mga pagsubok sa digmaan dahil siya na lang ang natitira niyang pamilya. Nang sumunod na araw, pinalakas ni Muyong ang training ni Yen, itinutulak siya sa kanyang mga limitasyon at hinihimok siyang maging mas malakas. Dahil sa kanyang kawalan ng kakayahan na lampasan ang kagalingan ni Muyong, ang diwa ni Yen ay nag-alinlangan na nasa bingit ng kawalan ng pag-asa. Samantala, nakita si Sam Edi na lihim na nakikipagkita sa isang grupo ng mga assassin. Naging malinaw ang kanilang masamang layunin. Sinikap nilang ayusin ang pagkamatay ni Yen habang nagsasanay siya ng mag-isa. Habang magiliw na inaalagaan ni Yen ang kanyang minamahal na kabayo, isang nagbabantang presensya ang bumaba sa kanya. Dose-dose ng mga upahang mamamatay tao ang dumagsa, ang kanilang mga intensyon ay kapansin-pansin. Ngunit ang instincts ni Yen, na pinatala sa pamamagitan ng kanyang pagsasanay, ay nagpaalerto sa kanya sa napipintong panganib. Mabilis niyang pinasakay ang kanyang kabayo, umiiwas sa kanilang mga hawak. Sa matinding pagtugis na naganap, nagpakita si Yen ng kahanga-hangang husay na nag-iisang nagpadala ng ilan sa mga umaatake.
Ang kanyang bagong natuklasang katapangan ay nagpatotoo sa kanyang kamangha-manghang paglaki. Sa paniniwalang matagumpay nilang naalis ang prinsesa, ang mga asasin ay walang pag-aalinlangan na iniwan ang sugatang katawan ni Yen sa gitna ng kagubatan. Lingid sa kanilang kaalaman, isang bitag ang maingat na inilatag ng isang misteryosong figura. Ang bawat isang mamamatay tao ay naging biktima ng nakatagong patibong na ito. Sa mapanganib na kalagayang ito, si Yen, nasugatan at mahina, ay natuklasan ng isang misteryosong lalaki na nagngangalang Chuan. Si Chuan, na may talento sa sining ng pagpapagaling, ay nag-aalaga sa mga pinsala ni Yen ng may matinding pag-iingat hanggang sa siya ay magkamalay. Pagkaraan ng ilang araw, nagkamalay si Yen, kitang-kita ang kanyang pagkamangha habang pinagmamasdan niya ang pambihirang tirahan ni Chuan, isang lugar na hindi katulad ng anumang naranasan niya noon. Ang pagiging natatangi nito ay nakabihag sa kanyang sentido, na nagpasindak sa kanya sa mga kababalaghan na nasa loob. Nag-aalala para sa kanyang kalusugan, si Xuan, na kinikilala ang kalubhaan ng mga pinsala ni Yen, ay nakiusap sa kanya na manatili sa ilalim ng kanyang pangangalaga ng hindi bababa sa tatlong araw. Sa pagtitiwala sa hatol ni Xuan, atubiling pumayag si Yen na sundin ang kanyang payo. Habang lumilipas ang mga araw, namumulaklak ang isang malalim na samahan sa pagitan ni Yen at Xuan. Si Yen, na naghahangad ng isang buhay na simple at normal, ay nagsimulang magtanong sa kanyang sariling mga hangarin. Nakatagpo siya ng aliw sa presensya ni Chuan, na dama ang pakiramdam ng pag-aari na hindi pa niya naranasan noon. Gayunpaman, agad niyang napagtanto na ang kanyang kaharian ay umasa sa kanyang pamumuno ng higit pa kaysa sa maaari niyang magpakasawa sa mga personal na pagnanasa. Ang bigat ng responsibilidad na idiniin sa kanya ay nagpaalala sa kanya na ang tungkulin ay dapat mangibabaw kaysa sa mga personal na kagustuhan. Isang hapon, dinala ni Zuan si Yen sa isang espesyal na lugar, isang santuario sa loob ng kanyang tahanan. Doon niya ibinunyag ang kanyang panghabang buhay na pangarap na gumawa ng hot air balloon at magsimula sa isang paglalakbay upang palibutan ang mundo. Nasaksihan ang hindi natitinag na ambisyon ni Chuan, naging lubos na namulat si Yen sa kanyang sariling layunin, ang maging isang pinunong may kakayahang magdala ng tagumpay sa kaharian ng Yan. Taglay ang determinasyon, nagpasya siyang bumalik sa kanyang kaharian, na nauunawaan na ang kanyang kapalaran ay nakasalalay sa pagtupad sa kanyang mga responsibilidad. Sa ilalim ng COVID ng gabi, natagpuan ni Yen at Xuan ang kanilang mga sarili na hindi makapagpahinga. Pinagmumultuhan ng pag-asa ng paghihiwalay at ang sakit na idudulot nito. Sa isang sandali ng malalim na pagkaunawa, tahimik na nilapitan ni Yen ang natutulog na anyo ni Xuan at humiga sa tabi niya, naghahanap ng aliw sa kanilang pinagsamang yakap. Ang matalik na pagkilos na ito ay nagsasalita ng mga dami ng pag-ibig na namumulaklak sa kanyang puso. Kinabukasan, determinado si Yen, handang simulan ang kanyang paglalakbay pabalik sa kaharian kasama si Chuan. Samantala, pinangunahan ni Moyong ang isang pangkat ng mga search warriors na itinalaga ni Uncle Teng sa isang desperadong pakikipagsapalaran upang matuklasan ang ebidensya ng diumano'y pagkamatay ni Yen.
Sa kabila ng kanilang puspusang pagsisikap, nanatiling may pag-aalinlangan ang puso ni Muyong. Tumangging tanggapin ang kapalaran ng kanyang kapatid. Sa kanilang paghahanap, nasumpungan nila ang isang espadang mahigpit na nakabaon sa lupa, isang talim na pagmamay-ari ng isa sa maalamat na sampung bagong mon na eskrimador. Isinalaysay ang mga kwento tungkol sa isang panahon kung saan nagkaisa ang mga kaharian upang labanan ang mga walang talo na mandirigmang ito. Nang maramdamang may mali sa kagubatan kung saan nawala ang kanyang kapatid, sinimulan ni Muyong na pagsamasamahin ang mga piraso ng isang palaisipang katotohanan. Sa isang nakamamatay na tagpo sa isang sanggang daan, sa wakas ay natagpuan ng mga karakter ang kanilang sarili ng harapan. Hindi nag-aksaya ng oras si Muyong sa pag-utos kay Chuan na tumayo at bitawan ang pagkakahawak sa kanyang pinakamamahal na kapatid. Gayunpaman, mabilis na sumingit si Yen, tiniyak kay Muyong na hindi banta si Chuan. Ikinwento niya ang mga araw ng pag-aalaga at pagsasama na pinagsaluhan nila, na hinimok si Muyong na muling isaalang-alang ang kanyang mga hinala. Bagamat binabantayan, dahil sa pagkilala sa pangangailangan ng kanilang sitwasyon, sinamahan ni Muyong at ng kanyang mga kawal si Yen pabalik sa kaharian. Sa kanilang paglalakbay, sila ay pinigil ng isang sundalo na naghatid ng malubhang balita. Ang kalabang kaharian ay naglunsad ng panibagong pag-atake sa kanilang mga linya sa harapan. Higit pa rito, lumitaw ang mga nakakabagabag na ulat tungkol sa mga tropa ni Sam Eddy sa kanang gilid. Tumanggi si Sam Eddy na sumulong maliban kung siya ay kinoronahang pinuno. Nang marinig ito, pinaandar ni Muyong at Yen ang kanilang mga kabayo. Itinulak ng hindi natitinag na determinasyon, taglay ang buong tapang, bumalik si Yen sa larangan ng digmaan. Nangunguna sa two thousand sundalo lamang laban sa isang mabigat na puwersa na sampung libo. Mabilis niyang pinasakay ang kanyang kabayo, umaakyat patungo sa mga linya sa harapan. Kasama niya sina Muyong at Tito Ting. Sa sandaling ito, sa gitna ng mabangis na digmaan, ang kaharian ng Yan ay natagpuan ang sarili sa matinding kahirapan. Gayunpaman, sa magiting na namumuno si Muyong mula sa mga linya sa harapan, ang mga sugatang sundalo ay nakatakas at nakaatas sa kaligtasan. Habang nagpapatuloy ang labanan, ang mga magkasalungat na kaharian ay naging tiwala sa kanilang inaakalang tagumpay laban sa kaharian ng Yan. Hindi nila alam, may kahanga-hangang plano si Yen. Mag-isa at hindi napigilan, si Yen ay nakipagsapalaran sa malalim na kagubatan. Hinihikayat ang labis na kumpiyansa na hari ng kalabang kaharian at ang kanyang hukbo sa isang bitag. Sa isang nakamamanghang turn of events, ang Yan Royal Troops, estratehikong nakaposisyon sa loob ng kagubatan, ay mabilis na naglunsad ng hindi inaasahang pag-atake sa hindi inaasahang kaaway. Sa gitna ng kanilang pagkatalo, hinarap ng kalabang hari ang katotohanan ng kanyang kahangalan. Napagtanto niyang nalinlang siya sa mapanlikhang taktika ni Yen. Habang nakahanda ang espada ni Yen sa kanyang leeg, tumanggi siyang ibigay ang huling suntok. Sa kritikal na sandali na ito ay isiniwalat ni Yen ang malalim na mga insight na natamo niya noong panahon niya kasama si Chuan. Binanggit niya ang kawalang kabuluhan ng digmaan na kinikilala na ipinagpapatuloy lamang nila ang mga hinaing ng matagal nang namatay na mga ninuno sa halaga ng mga inosenteng buhay. Ibinahagi niya sa kanya ang isang paghahayag, isang hindi isiniwalat na katotohanan tungkol sa tunay na pagkakakilanlan ni Xuan.
Ang mga hinala ni Muyong ay napatunayan. Si Xuan ay isa sa sampung bagong mo na mandirigma na nakaligtas sa malaking digmaan sa pagitan ng mga kaharian. Pinipilit ng paghahayag na ito si Yen na suriin muli ang kanyang mga motibo sa pag-ako sa pamumuno. Talaga bang natutuwa ang kanyang puso sa papel na ito? O isa lamang itong pasanin na dapat niyang pasanin sa buong buhay niya? Nang sumunod na araw, sa napakahalagang okasyon ng koronasyon ni Yen bilang hari, tinipon niya ang mga tao at inihayag ang isang nakagugulat na proklamasyon bilang tunay na tagapagmana ng trono, na kinikilala siya bilang isang karapat-dapat na kahalili na dapat humawak ng iginagalang na lunok na espada ng kanilang ama. Si Moyong, nang marinig ang mga determinadong salita na ito, ay walang ibang magagawa kundi tanggapin ang mabigat na responsibilidad na iniatang sa kanya ng kanyang pinakamamahal na kapatid. Sa resulta ng mga paghahayag na ito, lumapit si Yen kay Moyong upang, sa pagtakas sa kanyang itinakda na kapalaran bilang nararapat na tagapagmana. Ang karamihan ay nagulat sa hindi inaasahang paghahayag na ito. Nang walang pag-aalinlangan, si Yen ay nagpapatuloy na koronahan si Moyong bilang tunay na tagapagmana ng trono, na kinikilala siya bilang isang karapat-dapat na kahalili na dapat humawak ng iginagalang na lunok na espada ng kanilang ama. Si Moyong, nang marinig ang mga determinadong salita na ito, ay walang ibang magagawa kundi tanggapin ang mabigat na responsibilidad na iniatang sa kanya ng kanyang pinakamamahal na kapatid. Sa resulta ng mga paghahayag na ito, lumapit si Yen kay Moyong upang magpaalam sa kanya. Sa isang banayad ng ngiti, ipinahayag niya ang kanyang pagnanais na manatiling bahagi ng kaharian ng Yan, ngunit hindi bilang pinuno nito. Sa halip, pinili niyang yakapin ang isang buhay na masaya kasama ang lalaking mahal niya. Si Moyong, na nasaksihan ang ningning sa ngiti ni Yen ay hindi maitatanggi sa kanya ang landas na ito. Dahil naiintindihan niya na ang tunay na pagtawag kay Yen ay lampas sa hangganan ng pamumuno tulad ng napagtanto ng kanilang yumaong hari. Pagbalik sa tabi ni Chuan, dumating si Yen sa tamang oras upang saksihan ang kanyang pagsisikap na ilunsad ang kanyang bagong hot air balloon. Sa isang pagkilos ng walang pigil na spontaneity at pagmamahal, lumukso siya, sumama kay Chuan sa pag-akyat nila sa malawak na kalangitan. Habang binabalot ng gabi ang mundo sa yakap nito, ipinahayag ni Yen ang kanyang hindi natitinag na pagnanais na mamuhay ng ganap na kaligayahan sa tabi ni Chuan, ang kanilang mga puso na pinagtagpo para sa kawalang hanggan sa isang malayo at ipinagbabawal na kaharian. Si Sam Eady, na ngayon ay ipinatapon mula sa kanyang sariling kaharian, ay naghahanap ng lihim na punong tanggapan ng isang kilalang gumagawa ng lason. Binubulong sa mga tao na ang gumagawa ng lason na ito ay gumawa ng isang nakamamatay na elixir na walang antidote. Sa mapanlinlang na paraan, itinalaga ni Sam Eady ang nakamamatay na potion na ito, na naglalayong gamitin ito bilang isang lihim na sandata sa kanyang paghahanap para sa paghahari sa kaharian ng Yan. Lumipas ang mga linggo, at nakarating sa pandinig ni Moyong, ang bagong hinirang na pinuno ng kaharian ng Yan, ang nakababahalang balita. Ang mga rebelde na pinamumunuan ni Sam Eady at ang kanyang mga tapat na tagasunod ay naglunsad ng pag-atake laban sa kaharian. Naalarma sa posibleng banta sa buhay ni Yen, na ngayon ay naninirahan ng mapayapa sa kagubatan, si Uncle Teng ay nagmamadali upang bigyan ng babala si Moyong sa napipintong panganib.
Hinimok ng kanyang ano of the Hill sa pagmamahal sa kanyang kapatid na babae, nagsimula si Muyong sa isang nag-iisang paglalakbay sa masukal na kagubatan. Determinado na pangalagaan si Yen sa anumang halaga. Sa kanyang landas, narating niya ang maalamat na talim ng bagong moon na eskrimador na nakabaon sa lupa. Nang maramdaman ang presensyang sapat na matapang para kunin ang espada, napagtanto ni Chuan, na nagtataglay ng mga pambihirang kapangyarihan, na ito ay isang tawag, isang tawag na makipagkita sa isang lugar sa malapit na hinaharap. Sa gitna ng umaatungal na talon, magkaharap sina Chuan at Muyong. Walang pag-aalinlangan, itinaas ni Muyong ang kanyang espada, sinubukan ang husay at determinasyon ni Chuan. Sa sorpresa ng lahat, ipinakita ni Chuan ang walang kapantay na reflex at liksi, walang kahirap-hirap na nagmamaniobra sa sulok ng Muyong. Kinikilala ang superior na husay ni Chuan, inamin ni Muyong ang pagkatalo. Napagtanto na ang kanyang tunay na intensyon ay suriin kung tunay na kayang protektahan ni Chuan ang kanyang kapatid, ibinunyag ni Muyong ang kanyang mga alalahanin tungkol sa napipintong pagsalakay na pinamumunuan ng ilang mandirigma ng Midi, partikular na pinupuntirya si Yan sa kagubatan. Ang bigat ng sitwasyon ay bumungad kay Chuan, at siya nauunawaan niya na hindi niya maiwasang muling gamitin ang kanyang espada. Sa pagbabalik ni Muyong sa kaharian ng Yan, nakatagpo siya ng isang nakapanghihina ng loob na tanawin, isang kaharian na magulo, na napinsala ng kaguluhang inayos ni Sam Edi. Ang mapangwasak na mga kahihinatnan ng mga aksyon ni Sam Edi ay naging maliwanag nang matuklasan ni Muyong na ang kanyang mga tapat na sundalo ay nasugatan ng mga nakal-alasong palaso, ang masasamang sandata ng kanyang kalaban. Lumalalim ang bigat sa puso at isipan ni Muyong habang nasaksihan niya ang pugot na ulo ni Uncle Tan, na malupit na ipinakita sa kanya, isang mabangis na patunay sa kalupitan ng paghahari ni Sam Edi. Dahil sa nag-aalab na pagnanasang maghayganti, naglunsad si Muyong ng desperadong pag-atake laban sa mga sundalo ni Semiti ng mag-isa. Gayunpaman, sa pagpapakita ng hindi natitinag na kagitingan at katapatan, ang kanyang natitirang mga nasasakupan ay mabilis na bumuo ng isang proteksyon na kalasag na sumasangga kay Muyong mula sa pagsalakay ng mga makamandag na projectiles. Sa isang malakas na pagpapakita ng pagkakaisa, ipinagkatiwala nila kay Muyong ang Swallow Sword ng kanilang yumaong hari. Nagsusumamo sila sa kanya na mabuhay, batid na ang kanilang mga nakatakas ay naghanap ng kanlungan sa kalapit na kagubatan, sabik sa araw na pamunuan sila ni Muyong sa paghingi ng kabayaran, ang kanilang hindi matitinag na katapatan at sakripisyo ay nangako ng kanilang katapatan kay Muyong, handang ibigay ang lahat para sa kanyang layunin. Sa gitna ng kanilang tahimik na date, biglang nagulat si Yen at Xuan ng kaluskos na nagmumula sa nakapalibot na mga palumpong. Ang kanilang pinakamasamang pangamba ay nakumpirma nang lumitaw ang mga sundalong ipinadala ni Sam Edi. Nang mapagtanto ang napipintong panganib, atubiling nagpasya sina Yen at Xuan na ipagtanggol ang kanilang mga sarili at kitilin ang buhay ng kanilang mga umaatake. Sa matibay na determinasyon, matagumpay nilang inalis ang banta ng mga sundalo. Gayunpaman, mapait ang kanilang pagkapanalo nang ihayag ni Chuan na nalantad siya sa isang palasong may lason na pinakawalan ng mga sundalo ni Sam Edi. Sa harap ng malagim na katotohanan ito, hiniling ni Chuan si Yen na bumalik sa kaligtasan ng kaharian, tinitiyak sa kanya na mapoprotektahan siya sa loob ng mga pader nito.
Nag-aatubili na iwan ang lalaking mahal niya, noong una ay lumaban si Yen, ngunit si Chuan, na hinimok ng kanyang pagmamahal sa kanya, ay iginiit na dapat siyang umalis kaagad, na binibigyang diin na ang kanyang kaligtasan ay nasa loob ng kanyang sariling kaharian. Naniniwala naman siya na mas malaki ang tsansa niyang magamot ang nakalalasong sugat kung haharapin niya itong mag-isa. Sa isang makapangyarihang presensya, si Muyong ay nagbigay ng mga utos sa kanyang natitirang mga nasasakupan, na nagtuturo sa kanila na tumakas sa kagubatan at makatakas sa mga hawak ng paparating na panganib. Dahil sa lakas ng adrenaline, ipinakita ni Muyong ang kanyang walang humpay na espiritu habang siya ay humaharap sa mabigat na hamon ng mag-isa. Siya, minsan ay isang inabandonang bata, minamaliit at hinamak ng mga piling tao ng kaharian ng Yan, ngayon ay determinado laban sa isang libong sundalo sa ilalim ng utos ni Sam Edi. Hindi napigilan ng mabangis na pagsalakay, si Muyong ay sumulong. Sa kanyang kabayo, walang takot na hinarap ang dagat ng mga kalaban. Sa kabila ng pagtitiis ng mga hiwa at pagtulak mula sa mga espada at sibat, si Muyong ay nakatayong hindi natitinag, determinado sa kanyang determinasyon na lumaban. Paulit-ulit kinakaharap niya si Sam Edi sa one-on-one na labanan. Ngunit ang taksil na si Sam Edi, na batid ang kanyang hindi maiiwasang pagkatalo, ay nananatiling tahimik na parang duwag na hindi kayang pantayan ang husay at kagitingan ni Muyong. Di nagtagal, habang nakatayo si Muyong sa bangin ng pagkahapo, dumating si Yen, nakasuot ng kanyang baluti upang sumali sa labanan. Nasaksihan ni Yen ang mga kamay ni Muyong na may bahid ng dugo ng kanilang mga kalaban, tinanggap ni Yen ang Swallow Sword na inihandog nito sa kanya. Sa matibay na determinasyon, bumaba siya sa arena upang makisali sa isang nakamamatay na tunggalian kay Sam Edi. Sa kainaitan ng labanan, sa wakas ay inamin ni Semiti na siya ang responsable sa pagpatay sa yumaong hari. Iginiit niya na naniniwala siya na siya ay nakatakdang maging hari sa lahat ng panahon. Ang mga salitang ito ay nag-aapoy ng impyerno ng mapaghiganting galit sa loob ni Yen, na nagtutulak sa kanya na lumaban ng walang kapantay. Walang kapantay ang tindi ng kanilang sagupaan. Gayunpaman, ang mababang husay ni Semiti ay hindi tugma kay Yen, na kilala sa kanyang tactical brilliance at warrior prowess. Nakuha ang isang angkop na sandali, si Yen ay mabilis na sumipa ng isang matalim na stick na itinulak ang dulo nito sa dibdib ni Semiti habang ang buhay ay nakabitin sa isang sinulid. Ang mga mandirigma ni Semiti, na nasaksihan ang pagbagsak ng kanilang pinuno, binitawan ang kanilang mga sandata at nanumpa ng hindi natitinag na katapatan kay Yen. Sa kanyang tagumpay laban kay Sam Edi, sinigurado ni Yen ang kanyang lugar bilang tunay na pinuno. Sa pagtatapos ng labanan, si Muyong, na natupad ang kanyang sukdulang layunin na gawing tunay na hari si Yen, ay sumuko sa isang mapayapang pagpasa. Ang kanyang huling pagkilos ay nagdulot ng pagsasakatuparan ng kapalaran ni Yen, na tinitiyak ang nararapat na pamamahala ng kaharian sa ilalim ng kanyang pamumuno. Nang sa wakas ay nasa likod na niya ang digmaan, bumalik si Yen sa bahay ni Chuan, umaasang mahahanap siya ng maayos. Gayunpaman, lumubog ang kanyang puso nang matuklasan niyang wala ng buhay si Chuan, na wala ang kanyang espiritu. Sa sobrang kalungkutan, magiliw na inilagay ni Yan ang katawan ni Chuan sa kanyang air balloon, na nagnanais na parangalan siya sa isang marangal na cremation.
Ang maantig na sandali na ito ay minarkahan ang huling pagkakataon na nakita niya si Chuan, ang kanyang pag-ibig ay nawala ngunit patuloy na itinatangi sa kanyang puso. Nagtapos ang pelikula sa isang eksenang naglalarawan kay Yan bilang opisyal na pinuno ng kaharian ng Yan. Buong pagmamalaki sa loob ng isa sa mga kuta ng kaharian, siya ay nagpahayag ng taos-pusong pasasalamat sa mga taong sumuporta sa kanyang paglalakbay at nag-ambag sa kanyang pag-akyat sa trono. Si Yan, ngayon ay simbolo ng lakas at katatagan ang pumalit sa kanya bilang isang hari na handang gabayan ang kaharian ng Yan tungo sa hinaharap ng kapayapaan at kasaganaan. Ang moral ng kwento ay kapag ang buhay ay naging isang magulong aypoypo ng mga espada, kaharian at hindi inaasahang pag-ibig, tandaan ito. Laging magdala ng rubber chicken sa mahahalagang laban. Kapag ang kaseryosohan ay nanganganib na matabunan, bumunot ng mapagkakatiwalaang manok na goma para mawala ang tensyon at magdala ng tawa sa eksena. Tandaan, hindi biro ang kapangyarihan ng isang rubber chicken.